Good morning, good morning, good morning, good morning. Gising-gising dyan sa lahat ng subscriber. Good morning po sa inyong lahat. Yan, kasabay natin pumila itong 1822. Papuntang Batangas, biyahe Batangas yan. Napakadaling mapuno, napakabilis mapuno. Oh, puno agad yan. Nung kasabay naming dumating din sa LRT ay nakapila na yung kanyang pasahero kaya napuno agad siya. Yan, napakaganda ng asiastar. Talagang dinudumog ng pasahero. Ayan, yung mga daming patawid papuntang Mindoro. Pauwi ng Calapan. Ayan, paalis na po yan, papuntang Batangas. Ito, Batangas din ito, naiwan pa oh. Itong mga pasahero ito. Pila po kayo dyan, pila muna. Para pagdating ng bus, kayo ay nakapila dyan. Ay, mga Batangas po, pila po kayo dyan, pila. Pagdating ng bus, mabilis na makaalis. Ay, pila po kayo dyan, pila. Yan, napakadami talagang pasahero ng Batangas. Ano yan, haba na ng pila. Batangas yan, Batangas.